Hazel. Ano ba yung gusto mong pag-usapan natin? Saka isa pa, bakit ka umiiyak? Jean. Alam kong hindi pa to pwede, pero... Jade, buntis ako. po. Ano? Anong gagawin natin? S, -s, -s seryoso ka ba? Paano naman yun? Tsaka isa pa, nag, nag, aaral pa tayo. Tsaka marami pa akong mga pangarap sa buhay. Baka naman, baka naman mamaya lumandi ka sa ibe. Tsaka hindi sa akin yan. Jane, sa'yo to. Sa'yo to. Anak mo to. hindi hindi ako pwede magkamali. Sabi mo sabihin, ha? Ipapaako mo sa akin yung batang hindi naman sa akin? Alam mo, wag Huwag na huwag mo akong idadamay dyan sa kalokohan mo. Tsaka isa pa, hindi ko pananagutan yan. Bahala ka dyan. Tristan, nasa na ba yung ulam natin? Tiyo. Ito Ate, buntis ka? Huwag ka kang maingay dyan. Susumbo kita mama. Uy, ano ka ba? Huwag! Ma! Uy! Ano ba? Para ka ng mga ano dyan eh. Ano ba? Huwag mo sabihin. Anong ingay yan? Ma, si ate buntis. Huwag ka maniwala sa kanya ma, hindi yung totoo. Buntis ka? Hindi po. Nakita ko siya sumusuka. Mami, hindi po ako buntis. Hindi Kaya po. Buntis na. ka? Mami. Bakit sabi ng kapatid mo nakita kanya niya sumusuka? Mami. Sorry po. Sinabang ano na lang magiging kinabukasan mo? <laughs> Mami, I'm sorry po. I'm Hindi! Sorry. Hindi! Lumayas ka dito! No, Mommy! Lumayas ka! Lumayas ka! Lumayas ka! Bilisan mo! Lumayas ka dito! Ayoko po! Lumayas ka! Lumayas ka! Hindi kita Ayoko kailangan! Lumayas! Yay! Pinalayas ako ni Mama. Anong gagawin natin? <laughs> Bitawan mo nga ako? Anong gagawin natin, ha? Ano? Gagawa-gawa ka ng kalokohan, tapos idadamay mo ko? Jay naman! Ano ba? Bitawan mo nga ako? Uy! Hindi ko anak yung pinagbubuntis mo. Tsaka isa pa! Bakit? Ako lang ba yung naging lalaki mo, ha? Alam mo, kitang kita kita kung sino-sinong lalaki yung sinasamahan mo. Sa akin mo ipapasa yung responsibilidad na hindi naman talaga sa akin. Jay, please. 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 Alam mo, madami pa akong makikita at mahahanap na babae na mas deserve sa akin. Hindi ka gaya mo. Disgrasyada ka na nga. Wala ka pang silbi. Alam mo, ito na yung huling beses na magkita tayong dalawa, ha? Huwag na huwag ka nang magpapakita sa akin. <laughs> Teka lang. Hazel? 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 Gumising ka dali. Uy, oh, ano bang ginagawa mo dito? Bakit dito ka ba natutulog sa labas? Ate, pinalayas po kasi ako ni Mami. Ano? Wait lang. Oh, Bakit ka naman pinalayas ng nanay mo? Nalaman niya kasi buntis ako. ka lang. Buntis ka. So, ibig sabihin, si Jay yung tatay niyan? Opo, oh, pero... Ayaw niya pong panindigan. Hindi daw po sa kanya yung batang dinadala ko. Ganito na lang, ha? Sumama ka sa akin. Doon ka sa bahay titira. Okay? Ako bahala sa iyo. Tara. Tumayo ko na. Ah, Hazel. Ate. Dito ka muna magpahinga. Makaya naman, ate. No, huwag kang mag-alala. Ano ba? Pero, salamat po ah. Kasi, pinatuloy niyo ko Pero, pero ate, paano po si Jay? Hazel, huwag kang mag-alala. Ako bahala dun sa kapatid ko. Basta ang importante ngayon, makapagpahinga ka tapos magluluto ako ng sabaw para pagising mo, makakain ka na. Okay? Maraming salamat, ate. Mabait-bait niyo po talaga. Ano ka ba? Wala yun. O sige na, dito ka na. Pahinga ka na. Ano to, atay? Anong ginagawa ng babaeng yan dito? Ikaw anong ginawa mo sa babaeng to? Di ba binuntis mo? Ate naman, yan pa talaga yung kakampihan mo. Tsaka isa pa, hindi ka ba nag-iisip, ha? Kapag papanagutan ko yan, masisira yung kinabukasan ko, masisira yung future ko. Ayan, dyan ka magaling, Jay. Sarili mo lang yung iniisip mo. Eh, paano naman siya? Pati yung bata. <laughs> Ate, eh, hindi nga ako nakakasiguro kung sa akin talaga yung batang yan eh. Jay, pwede ba? Huwag mong pag-isipan ng ganyan sa Hazel. Bakit naman hindi? Eh hindi mo pangakilala ng lubusan yung babaeng yan eh. Malandi yan! Jay, sumusobra ka na. Hindi ka naaawa sa kanya? Pati sa magiging anak nyo? Ate, bakit ako maawa ha? Eh hindi nga sa akin yung batang yan! Ate, ano ka ba? Ganun naman pala. O sige! Wala kang pakailam sa kanya. Ako meron. Kaya ikaw yung lumayas dito sa bahay ko. Lumayas ka! Wala kang puso! Alis! Okay ka lang ba? Mati, pasensya na po. Pasensya na po talaga. Huwag kang mag-alala. Hanggat nandito ka sa poder ko, ligtas ka, Poprotektahan kita, okay? Asya, sige na. Pahinga ka na. Hazel? Hey, ate, kayo pala. Mag-prepare ka na. Pupunta tayo sa doktor para sa check-up mo. Ah, sige po ate. Um, may ginagawa po, po kasi ako eh. Eh, hindi pa ba yan tapos ginagawa mo dyan? Uh, may client pa po ako, pero nakakapaghintay naman po siguro sila. <laughs> Alam mo, Hazel, proud ako sa'yo. Tsaka tignan mo, ang bilis mo na mag-edit. Ang laki na ng kinita mo. Tsaka deserve mo naman yan. Dahil po sa inyo yan ate, kung hindi nga po dahil sa inyo eh, hindi po magkakaganito yung buhay ko. Ako, maliit na bagay. Pero ate, bakit yung po ba ito ginagawa sa akin eh? Hindi niya naman po kaano. Sa totohan niyan, Hazel, makikita ko yung sarili ko sa iyo dati. Eh, ayun. Nabuntis din ako na maaga. At hindi din pinanugutan. Kaya, dahil sa sobrang stress ko, nakunan ako. Eh, ayoko naman yung mayari din sa iyo. Kaya tinulungan kita. Pero, huwag kang mag-alala. Dahil sa nangyaring yun, natutunan kong tumayo sa sarili kong mga paa. Kaya nga, tinuruan kita, paano mag-edit, di ba? O tignan mo ngayon, makakaya mo nang mag-isa. O siya, sige na, tama ng drama. Maligo ka na, mali na tayo. Thank you, ate. <laughs> Wala yun. Sige na. Hello, sir? Nandito na po ako sa meeting place natin. Pakita na din po ako. Sige pa. Ah... Uh, Hazel... Ibang-iba ka na ngayon, ah. Tsaka... kasinsado ka na. Anong ginagawa mo dito? Gusto ko lang sanang humingi sa'yo ng sorry sa lahat ng nagawa ko. J, alam mo, tagal na kitang pinatawad. Oo, masakit yung ginawa mo kasi pinagtabuyan mo kami mga anak mo. Alam mo, gusto kong magpasalamat sa'yo kasi dahil sa ginawa mo, nakatayo ako sa sarili mo pa. Maganda na buhay namin ng anak mo. Ah, uh, Hazel. Gusto kong makita yung anak ko. Patawarin mo ako kung hindi kita panagutan nung una. Eh, natakot kasi ako. Baka baka masira yung kinabukasan ko eh. Naduwag lang ako. Pero hindi naman ibig sabihin nun. Hindi kita mahal. Mahal na mahal kita. Tsaka... Handa akong... Handa akong panagutan yung... Yung anak natin. Bigyan mo lang ako ng kahit huling pagkakataon. Parang awa mo na. Pwede mo naman makita yung anak natin, pero yun tayo, hindi na talaga. Ah, uh, anyway, may pupuntahan pa ako eh. Baka malito ako sa meeting, iwan na kita d'yan ha. Hazel!